Maraming estudyanteng sumasakay. At natatanaw ko na ang malaking pin sa bubong. Ito yung tinuro sa akin ng apo nung may-ari, uh, nung mga boss ko. Yung belt dito kumalas, ayun oh. Ay mga kapinboy, naglilinis na ako ng lanes para sa liga ng alas sais. Dami sasakyan akong nakaw. Ang gaganda pa. Yo, what's up mga kapinboy? Miyerkules, pasok na tayo sa trabaho. Alas kwatro ng hapon ang pasok. Dito na tayo sa bus stop na naman mga kapinboy. Maraming estudyante ngayon, uwian nila. Mag-aabang tayo dito ng bus. Nagdala na ako ng payong kasi makulimlim oh. Medyo hindi maganda yung araw ngayon. Uulan. So nagdala na ako ng payong para sa baka sakaling umulan eh, handa tayo. Mabagal ang mga sasakyan. Hintayin lang natin yung bus. Ayan, umaambon-ambon na nga mga kapinboy. Pero wala pa rin yung bus. Uma Hello. Umaaraw pero umaambon. Ayan mga kapinboy, uwian ng mga estudyante. Ayun yung bus pala. Nandito na. Yan yung masasakyan ko kasi iikot lang yan sa last stop doon sa dyan sa kanto. Tapos pag, pagbalik niyan, yan ay masasakyan ko. Mga kapinboy, three six one, nandyan na yung bus. Maraming estudyanteng sumasakay. Ayan, five minutes na lang, nasa bowling na tayo mga kapinboy. Yo mga kapinboy, nandito na tayo sa trabaho. At natatanaw ko na ang malaking pin sa bubong. ten pin bowling.
Ang sarap matulog. <laughs> Nakakaantok talaga pagka yung papasok sa trabaho. Ay mga kapinboy, nandito yung amo ko. Nandyan yung kanilang mga sasakyan. Yeah, may liga ako ngayon mga alas sais ng hapon ng gabi. Alas sais ng gabi yung liga ko. Uh, maglilinis ako ng alas singko. Bago mag six o'clock ay dapat malinis na yung mga lanes ko at mag-start sila ng eksaktong alas sais. Ay, papasok na ako sa loob. Ito, may radyo na tayo. Tapos kasama ko yung apo. At may ituturo sa akin problema ng makina. Ituturo niya. Kasi may sira yata. Ah, the belt, yeah.
Yeah, just put the
Eh, nakabisa tayo ng pantrabaho. Ito yung tinuro sa akin nung apo, nung may-ari, uh, nung mga boss ko. Yung belt dito kumalas. Ayun oh. Kita naman oh. Kumalas lang. So yan lang yung ikakabit ko. Tapos meron ditong problema. Ito lagi daw, lagi daw pin jam. Itong seventeen, lane seventeen, distributor. So yan, i-check up. I-check ko yan. Pati yung lane seven, medyo nagpipin jam. So puntahan natin yung lane seven. Ito naman yung lane seven. So pin jam lang to. So yan, dalawang distributor yung i-check ko ngayon dahil madalas daw mag-pin jam. Alright, so ayan, kukuha lang tayo ng guantes tsaka mga tools. At uh, paanda rin natin, testing natin, tsaka i-repair, ayusin. So yan mga kapinboy, wala ako ng mga tools dito. Alright. So na yung ano. So mga kapinboy, umpisahan ko na para uh, may liga kami mamaya maya. Eh, tapusin ko kagad to para makapaglinis ako ng lanes. Ito, kuha lang ako ng guantes. Okay, dalawa na. Right, so ayan muna mga kapinboy. Ayan, nakakabit na sa belt, nakakabit na sa baba, nakakabit na rin doon. Panda rin natin. Ayan, ayan. Ayos, gumana na. Alright, may naka-stack na bolang dalawa, umakyat na rin. Ayan, tapos na tayo rito. Lane seventy naman yung pin jam sa distributor. Ayusin natin. Alright, tapos na. Next, seventy.
Ay mga kapinboy, naglilinis na ako ng lanes para sa liga ng alas sais. Alright mga kapinboy, nagsha-shadow bowling na sila. Yan, practice bowling. At nagsisimula na sila maglaro. Kaya tapos-tapos ko lang din maglinis ng lanes. eleven to twenty-four ang ano nila, ang lanes nila. Tagi isang player lang sa isang lane. Tagi isang player lang sila, so eleven to twenty-four. So yan yung uh, liga nila ngayon, mga senior citizen, mga kapinboy. Okay, naayos ko na tong lane seventeen. Yeah, hindi na. Naayos ko na to, hindi na nagpipin jam. Yeah, adjustment lang dito, tsaka dito sa mga clutch plate niya, pinion gear, tsaka itong lane nineteen, nakabit na natin yung belt. So ang gagawin ko na lang maya maya pag natapos na to, mga matatapos to siguro mga alas otso, alas nuwebe. Yung lane seven naman, pin jam. So yun na lang natitirang aayusin ko. Itong lane nineteen tsaka lane seventeen, okay na yan. So alright, yan na muna mga kapinboy. Ayun no, suot lang natin tong headset natin para pag may tawag, eh malinaw, tsaka uh, naririnig ka agad natin. Pwede namang ito lang, kaya lang mahina. Mas maganda may headset. Woohoo! Ayun no, parang piloto lang eh. Ayos, ayun na. Ready na mga kapinboy. Yuppie, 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 yuppie. Yuppie, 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 yuppie.
Ayan. Yan muna mga kapinboy. Hapunan na, hapunan. Habang nagliliga sila sa labas, ako naman eh babanat ng kain dito. Ayan. Habang uh, naglalaro sila eh, didiskarte lang ako ng hapunan ko. Tahong na may pechay. Diskarte lang. Ayan. Uh, imbentong luto mga kapinboy, tahong na may pechay. Ayos. Ayan. Iraradyo naman nila pag may problema sa lanes. Maririnig ko kaagad. Gaya na ito, ball stock oh. Natatanaw ko na eh oh. Ayun. Tirahin ko lang. Oh yeah. Ayun oh. Bumabara oh. Good. Palatandaan na may problema sa lane. Sa makina, may ilaw. Ayan, umiilaw. Ganyan pag eighty to seventy. May pindutan sa labas sa ball return. Kakain lang muna ako mga kapinboy. Tapusin ko lang to para makapokus tayo sa trabaho natin. Mm-hmm. You know, wala nang naglalaro. Mag-aalas onse ng gabi. Ayan, ten minutes bago mag-alas onse. Kaya magbibihis na ako mga kapinboy. At uh, ayun, aabangan natin yung bus natin. Yung three six one papuntang Manurewa. Wala na, tapos na. Katatapos lang itong eleven twelve. So bibihis na ako. Pauwi na tayo. Uy, nakalabas na tayo ng bowling center. Nakalabas na tayo ng bowling. At maaga pa. <laughs> Wala pa yata alas onse. Time check. Uy, lamig ngayon ah. ten fifty-eight. <laughs> Ang aga kong lumabas eh. ten fifty-eight. Ah, siyan. Mas maganda maaga kaysa sa pabagal-bagal tayo at maiwan tayo ng bus. ten fifty-eight pa lang mga kapinboy, nakalabas na tayo ng bowling. Ayan, mag-aabang tayo ng bus. Whew, malamig ngayon ah. Buti na lang naka-jacket ako ng makapal. Ayun. So yun oh.
Ay, shit. Nalaglag. Nalaglag ang aking cellphone. Ayun. Alright. <laughs> Nag-selfie muna eh. Nag-selfie muna si Pinboy. Selfie muna tayo pang thumbnail natin. Bahala kayo kung anong sasabihin niyo sa akin. <laughs> Nakatingin yung nasa kotse. Alright, tawid tayo rito. Wala, wala sasakyan. Yun. Tawid, tawid, tawid. Malapit nang magdahon tong mga to. Patapos na yung winter dito. Ang ganda siguro na ito pagka may mga dahon na to tsaka bulaklak. Huhu. Malamig. Dala ka pa rin yung payong. Malay mo umulan. Makapal ang ulap eh. Tsaka ano to, may pamalo tayo pag may nakasalubong tayo aso. Eh, sa Manurewa may mga aso pa naman gumagala doon. Mga asong gala. Meron din doon. Kaya maganda yung may pamalo tayo kahit papano. You know? Wala pa. Kaya ako minsan nililingon kasi minsan na ano na ako eh. Kaka-vlog ko ng gano'n, no? Andiyan na pala sa tabi ko yung bus. Mabuti huminto nung pinara ko. Pero muntikan na, muntikan ko nang nakaligtaan yun. Vlog pa, di ba? Vlog pa more. <laughs> Whew.
Dami sasakyan akong nakaw. Ang gaganda pa. Ang gaganda ng mga sasakyan. Dito yan sa M B Motor Brothers. Ayun oh, kaya lang siyempre. Ano yan eh, three to five years, uh, three, three years to pay or four years to pay, mga ganun. Ay, mga Mercedes pala to. Ito, Toyota. Kaya lang, ganda, ang ganda naman yan. Mga hybrid na ano, sasakyan. Ay, Toyota Prius. Ang dami oh. Ayun, kagaya niya, no? Ang presyo thirty-one thousand nine hundred eighty dollars. Wow, thirty-one thousand. Pero parang ano eh. Ay, meron dun ano, Mazda fourteen thousand nine hundred ninety-nine. fourteen thousand nine hundred ninety-nine. Merong sixteen, merong thirteen. Ayun oh, thirteen thousand eight hundred. Toyota. nineteen thousand, thirty-seven. May mga mura din pala sila, kaya lang installment yan. three years to pay or four years to pay, five years to pay, depende sa'yo. Ah, medyo mabigat kung ano, mabigat sa bulsa. Mas maganda yung bumili, para sa akin ah, mas maganda bumili na lang ng second hand na syempre yung condition pa. Meron namang mga binebenta rito na uh, ang presyohan eh five thousand, four thousand, mga ganon, six thousand, eight thousand, yun. So mamili ka na lang. Hanapin mo na lang yung mga maganda pa ang kondisyon. Pero dito, makakabili ka rito ng mga four thousand, five thousand. Magtanong ka lang sa group ng mga Pinoy dito. May mga group ng Pinoy in New Zealand. So magtanong ka lang doon. May mga may sasagot sa'yo doon. Sigurado merong mag, nagbebenta. Lalo na yung mga ano, may mga extra mga sasakyan na hindi na nila ginagamit. Tapos nakatenga lang sa bahay nila o sa parking nila. So yun ang ano, ayun ang dinedispose nila o binebenta nila sa mga naghahanap ng mura. Ay mga kapinboy, nandito na tayo sa bus stop. Mahangin. Malamig ang hangin ngayong gabing to.
May ginagawa pala dito. Ayun oh. Yung nag-i-espalto yata yan. Na naamoy ko eh. Amoy chemical. Ganon din dun sa ano, sa Manurewa, yung tapat ng ano, bahay namin. Yung kalsada dun, yung Weymouth Road. Gabi-gabi yun eh, ginagawa. Ewan ko lang ngayon kung may construction pa dun or may nag-i-espalto pa ron. Hmm. Amoy ano, amoy espalto nga. Amoy asupre ba yun? Alright mga kapinboy, antayin ko lang yung bus. At pauwi na tayo, alas onse na ng gabi rito sa New Zealand. Punga muna tayo rito. At ay naku, ang sakit ng binti ko. Ang bus, waiting for the bus. I'm standing here waiting for the morning magazine. I'm letting how does it feel? I'm a traveling man. Straight from the bottom, a thousand miles away from the number one for my whole getting tight. <laughs> Waiting for the bus ng Eraserheads. Ay, wala pa. Sa bagay, thirteen pa ang daan nun eh. Nasa ano pa lang, eleven ten. eleven ten pa lang mga kapinboy. The bees are rolling like a rolling stone. Alone. Asan ka na ba? Ang tagal mo. Oh, ito na ang bus na inaantay ko.
Yan. Yep. Ay, nakasakay na tayo. Right. May ginagawa nga rito. Ayun oh, may cons... Hindi, nag nag-aayos ng kalsada. Ayun mga kapinboy, pauwi na tayo. At makakapahinga na at mag-e-edit pa ako bago matulog. Wendy's Hamburgers. Yun o, nandito na ako mga kapinboy. Bye bye.